Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Bill para maisulong na. Pero matatapos na naman po ang kongresong ito, eh wala pa po kaming inaasahan at ilang araw na lang po ang natitira.
Mm. Pa, okay. So, Floro, ah, himayin lang natin ha, para sa mas maintindihan ng ating mga nakikinig ngayon. Ang bilang ninyo is halos eight million ang mabebenepisyohan nito na mabibigyan dito sa under Universal, ah, 'di ba, yung ah, package for the senior workers, eh one thousand each.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, each, oh,
Hindi po. Ang, ang, ang hinihiling na nga lang po namin dahil sinasabi nila walang pera, eh pwede na po yung five hundred bilang panimula at sana ay gagawan ng paraan sa mga susunod na taon na itataas nila ng one thousand if maski ipantay man lang doon sa mga indigents.
oh, para, ah,
Thanks for watching!
pero yung indigent,
Please don't forget to like, share, and subscribe!